Buong gabi tayong magpapalipas sa lawa na ito. Walang kasiguraduhan kung anong kapahamakan ang naghintay sa akin dito. Wala pa ni isa ang nakagawa tulad nito dito sa lawa na ito.
Guys, rinig niyo ba yung naririnig ko? Wik, wik, wik. So yung number one goal natin ngayon ay maghanap tayo ng baka may makukuhaan tayo ng pagkain. Iwan ko lang kung may makikita tayo dito dahil sobrang sulok na to guys. Iwan ko kung masurvive natin to dahil mamayang gabi ay sinasabi nila dito na may marami daw dito. Alam mo na. Wakwak. Grabe. So this is the biggest challenge in my life guys. Iwan ko lang kung masusurvive natin to dahil isang nakakatakot na lugar na kung saan sinasabi ng karamihan ng mga mamamayan talagang nakakatakot dito pag gabi na. So ito tayo natin mamaya kung anong madadatnan natin. Sana ay makakayanan natin.
Sinimulan ko na nga ang maghanap ng anumang pwedeng makain. Sinimulan ko na nga ang maghanap sa kahit saang sulok sa lawa na ito na pwedeng makain.
So ayun guys, may nakikita akong papasok dito. So titingnan natin kung may makikita tayong pagkain dito. Una natin talagang hinanap dito ay kahit niyog lang, eh sakto na sa atin yun. Dahil yung niyog may sabaw, at least may tubig tayo.
Mga ilang oras din akong nagpalibot-libot sa lawa na ito. Pero sa kasamang palad ay wala man lang tayo nakitang kahit isang niyog.
So yan guys, malapit na magdilim. Mag-aalas 6 na. And ito na yung pwesto natin dito. Yan guys, papakita ko sa inyo. Dito ko ngayon. Ito yung pwesto ko. Yung bato para mag-stay lang tayo dito. Dito na tayo papalipas ng gabi. At maririnig na natin mamaya kung anong mga tunog ang meron dito.
Unti-unti na ngang dumilim ang aking paligid at unti-unti na rin lumubog ang araw. At pati ang buwan ay unti-unti na rin lumitaw at lumiwanag. Dito na nagsimula ang aking kaba sa aking dibdib dahil sabi nila kapag lumitaw na ang buwan at nagpapakita ito ay isang palatandaan na maraming lumalabas na multo.
So ayan, bahagyang dumilim na talaga itong <laughs> lawa na to guys. And makikita mo na sa likuran ko, lumitaw na yung buwan mismo. Eh hindi ko alam na may malaking buwan pala ngayon. So nabigla na lang ako kanina, kaya kanina lang na mayroong malaking buwan na lumitaw. Basta nakakatakot na yun pag ganun, pag merong buwan, dahil sabi nga nila, eh pamahiin na pag malaki ang buwan ay kusang lumalabas yung mga sabi na, alam mo na, alam nyo na guys kung anong ibig kong sabihin. So medyo kinakabahan ako ngayon. Ito na, this is the night. This is it. So malagpasan na, sana malagpasan natin tong gabing to na walang mangyayaring masama sa atin. Hindi yung mga hindi inaasahan na mga pangyayari, sana hindi natin maranasan. So siya nga pala guys, wala tayong nakitang niyog para pansamantalang maging makain natin. So wala tayong ibang kakainin ngayon kundi yung dala ko na sardinas. So yun yung pang-survive natin ngayong gabi, isang sardinas lang. Kanina-kanina lang may pumunta dito na naka-pump boat, may dala silang lambat. So naglatag sila ng lambat dyan sa may likuran ko. Eh kala ko eh kasama ko sila buong gabi dito. So medyo nakampante ako. So nung tinanong ko sila, eh sabi nila bukas na bukas pa nila kukunin yung lambat nila na nilatag sa likuran ko. So nakampante ako na sandali dahil may nakita akong pumasok dito na tao. Tatlo silang tao. So akala ko eh makakasama ko sila dito mismo. Dahil akala ko mangingisda sila dito sa part na to. Meron palang mga maraming isda dito guys, sabi nila. Eh yun nga lang, iniiwan lang nila yung mga lambat dito. Kinabukasan din nila kukunin. So ito yung mahiwagang flashlight natin. <laughs> Eh, iwan ko kung malakas to. So try natin. Yan. Di ganong malakas. Hindi aabot dun sa gilid ng ano. <laughs> So gamit lang natin guys is flashlight. Pang ano natin sa dilim. So hindi siya gaanong malakas. Kita nyo naman. Eh sakto lang na makita yung pagmumukha natin. Grabe, ang liwanag ng buwan.
Tingnan niyo yung reflection niya sa dagat guys. Grabe yung tunog dito guys, nagsimula na. Yan, yung reflection niya sa tubig, yan mismo. Ito yung kamay ko, hindi na makikita. So yung reflection ng buwan nasa baba. Yan. Yung nakikita niyo yung liwanag, i-reflection niya ng ano, ng buwan mismo. So iba't ibang naririnig ko dito guys na mga tunog. So basta nasa isip ko mga ibon lang yan guys. So ayun guys, dahil kanina wala talaga tayo nakitang pagkain na kahit niyog man lang, eh pipilitan tayong buksan tong sardinas na dinala natin. So bubuksan na natin to at ito lang muna yung kakainin natin para sa buong gabing to.
Sa mga sandaling to, unti-unting lumubog ang buwan. At dito na rin ako, lubhang natakot.
So guys, rinig niyo ba yung naririnig ko? Wik, wik, wik. Ay, grabe. Pakinggan nyo guys. Kaliwat kanan yung mga tunog na ganyan. Grabe. Woohoo! Takot guys.
Sa mga sandaling to ay nakatulog na nga ako at minsan ay nagising dahil sa may narinig akong kakaibang mga tunog. At pinilit kong isurvive ang gabing to. At pinilit kong binaliwala ang lahat ng mga kakaibang tunog na nasa paligid ko.
So yun guys, umaga na guys. Time check natin.
5:50 na tayo nagising guys. Grabe. Oh, nasurvive natin! <laughs> Ay, makulimlim talaga yung langit. <laughs> Alas 5 lang tayo nakagising guys. Grabe. At pagkagising natin, inulan tayo. Woohoo! Nasurvive natin yung gabi. Ayun. <laughs> Malakas na yung hangin. Ayan. Pauwi natin yung malaking kahoy. Ganyan-ganyan talaga siya. Parang na, malakas yung hangin niya dito. At saka umulan na talaga. Umulan kanina, nabasa talaga tayo. And umulan na naman ngayon. So medyo masama yung panahon. Buti na lang kagabi ay hindi talaga ganun kasama. So yan guys, this is Boss J Vlog. Peace out and subscribe. Grabe yung ulan.